Ivy Lacsina update! Wow naman, tingnan niyo man ang suot ng ating Ivy Lacsina na yan. Bagay na bagay talaga sa kanya, oh. Naka long skirt yan, tapos naka crop top na long sleeve na yellow, at nakamaong na long skirt yan. Saan ang punta mo, Ivy? Bagay na bagay talaga sa iyo ang suot mo, ah. Ganda-ganda naman ang ibiyang na yan. Saan ka kaya pupunta, ano? For the picture pa yan bago umalis. Ingat ka na lang, Ibiang, sa pupuntahan mo. Ingat ka palagi, ha? Excited na kami sa game nyo. Talagang magsusupport talaga kami sa inyo, Ivy Lacsina at Boss D. Kahit pala ganyan ang suot ay bagay na bagay talaga sa iyo. Kung sa bagay, kahit anong suot pa yan, talagang nababagay sa iyo, Ivy Lacsina.